Okay, magandang hapon guys. Uh, magandang hapon uh, buong Pilipinas, buong mundo. Uh, saang sulok man ng ating buong mundo na napapanood sa aking video guys, ay magandang hapon sa inyo. Uh, magandang gabi, magandang umaga man o kung anong oras man dyan sa inyo ngayon. Yun guys, um, uh, for this video ay magluto tayo ng ulam ngayong gabi. Ang gulay guys, yung so dito ako sa aming kusina guys. Aking lutuin guys na gulay, ayan. Uh, bumili ako kanina sa palengke ng isang pirasong papaya, ayan. Linagyan natin ng, ilagay natin ng tanglad. Siyempre ang ano dyan guys, yung sahog natin, ay ipanghalo natin ay ito guys, oh. Yan. Yung alimango na yan guys, yung pangsahog natin. Gataan natin yan guys. Ayan, siyempre ayan yung alimango. Yan yung papaya na binili natin sa palengke. Tapos siyempre ilagay natin ng sibuyas, bawang at saka luya. At saka ayan yung panggata natin. Nakayod na natin guys. Na-prepare ko na yan at yan ay iluluto na natin guys. So ayan yung alimango naman na yan guys, eh, hindi ko yan binili guys. Yan ay hinahuli lang natin yan sa ating panghuli. Doon sa ilog meron tayo kasing panghuli ng isda. Kaya kung anong pumasok doon sa panghuli natin ay yun ang mahuhuli natin. Isda man, alimango, talangka, or whatever na pumasok doon ay siya na yan, ulam na yan guys. Ayan, so okay guys, lagay na natin sa kawali yung ating uh, gugulayin na ano to guys, uh, papaya ito, lagay na natin. Tapos sama natin itong tanglad na to, pangontra to guys sa high blood. Kasi sabi nila ay nakakababa ng dugo ito kapag ikaw ay may high blood. So samahan na natin ng tanglad para pangontra agad sa high blood guys. Kasi itong alimango nakaka high blood ito eh. Kaya meron tayo agad na pangontra. So ilagay na natin itong alimango guys. Yan, isama na natin yung kanyang ano, mga galamay guys, pangpalasa pa yun. Ayan. Ilagay natin yung ating sibuyas at saka bawang guys. Dagdag pangpalasa. Ayan, yan na siya guys. Ang alimango ay limang piraso lang yan guys. Ayan.
Yan na siya guys, oh. Tapos ang ilagay natin dyan na ano guys, tubig niya ay yung pangalawang gata. Ito na nga guys, isasalang na natin yung ating alimango na ah, papaya na hinaluan ng alimango. Gagataan natin. So ilalagay natin yung pangalawang gata. Yun ang ipang luto natin guys, yung pangalawang gata. So ilalagay natin yung unang gata mamaya kapag bago na siya hanguin. Yan. Ilagay natin yung, yung pangalawang gata. Yan ang pinakatubig niya guys. Yan. Kaya ganyan yung alimango na yan guys. Pinakuluan na natin kanina kaagad para hindi siya mag malikot, kasi kapag yung buhay pa ilagay natin dito na nagtatakbo-takbo kaya mahihirapan tayo. So ayan, takpan natin. At hihintayin natin ng mga ilang minuto guys. Guys, ilagay na natin yung ating uh, gata, yung unang gata natin kanina guys, na ito unang gata natin ay ilalagay na natin guys sa ating nilaluto eh, para um, sumarap lalo guys. Ayan. Yan yung gulay natin. Hindi natin maintindihan guys kung parang ano na to, um, alimangong nilagyan ng papaya, kasi mas marami ang alimango kaysa papaya pag tinignan guys. Oh. Yan. Sarap to. Yung ulam namin guys ngayon, pangpaliwanag to ng bahay, sabi nila. Ito yung ulam na pangpaliwanag daw ng bahay, sabi nila. Kasi nga daw kapag kumain ka nito at may blood ka at mamatay ka, liliwanag ang iyong bahay. Ayan oh. Alima, ay, alimango na nilagyan ng papaya. Hindi na makita yung papaya guys. Sabi kasi nila guys, nakaka-high blood talaga yung alimango. Uh, nakakataas daw ng dugo. Para sa akin, makakataas talaga ng dugo to guys kapag lalo pag binili mo, kasi napakamahal to sa palengke. Kaya maha-high blood ka talaga. Ayan oh. Ang ulam na ulam namin ngayong gabi. Yan, kumukulo-kulo na siya. Maya maya ay hanguin na at kakain na tayo guys. Ayan.